Ah, napakasarap idol. As usual, siyempre, um, mab-, ano to, mabisang pampalakas sa ating resistensya. Ano to idol, um, bago na naman to, <laughs> ano, bago naman, di ba sabi ko naman sa mga vlog na ginagawa ko, nasa inyo kung anong gusto nyo mga, ah, mga, mga herbal na pagsamasamahin, nasa inyo yan kung anong gusto nyo. Pang-cleansing ng ating ano, ito, um, preventive, pang-cleansing ng ating katawan sa mga iba't ibang uri ng ating kinakain at uh, nalalanghap sa paligid. Ito mga idol, uh, ano to, um, dahon ng guyabano. Ano, may mga tanim kami, ako, ako, madami akong tanim na guyabano dito. Yan, uh, kumuha ko ng ilang, ano, ilang dahon, linaga ko kasama ng oregano. Ah, dalawang klase yung ano ko dito, yung oregano, no, yung ordinaryong oregano at saka yung barek, ano, barake, anong tawag nga doon, yung at tigris siya, yung uh, may ibang kulay. Yan. Tapos linagyan ko din siya. Pero yung oregano yung linagay ko, kahit alin doon pwede mong gamitin, ano. Uh, pero ang linagay ko yung ordinaryong oregano natin. Ang lalaki ng oregano ko dito, <laughs> ano. At ang dami, ang dami kong oregano dito. Ang dali kasing buhay ng oregano. Tapos linagay ko pa rin dito yung siyempre sili, ano. Ah, labuyo pwede, ano. Ah, labuyo naman talaga yan. Yung ordinaryong labuyo natin, yung ah, yung nabubuhay lang kung saan saan, ano, sa paligid natin. Pwede yun. Tapos naglagay ako ng paminta, saka luyang dilaw. Yun yung ah, sangkap na ginawa ko ngayon dito. Tapos mamaya pag nagutom ako, pipino. Ito mga ito katulad ng pipino, eh, ano to, ah, sariling puti ko na to sa tanim ko. Ano, um, ang sarap kainin kapag ka ikaw mismo yung nagtanim. Certified organic ito. Ano, walang fertilizer na synthetic. Um, ano lang, ah, yung gamit ko lang dito mga basura na binulok. Ano, kapag um, sa bahay kasi yung mga pinagtalupan, yung mga ah, mga pagkain na leftover na hindi na pwedeng kainin, ano, alam niyo naman, gulay ang kalimitan ko pagkain dito, ano. May lagayan ako, yung lumang ref, ano, binaligtad ko siya, di ba may taklob yun, lalagay ko doon, tapos may butas siyang pasingawan, tapos sinasarado ko. Ano, hanggang sa nabubulok yun, um, kinukuha ko yung ano, yung mga matatabang lupang yon, siyang ginagamit kong fertilizer kasama ng mga lupa, ano. Saka dito sa amin, ang ginagawa ko sa mga puno, yung mga dahon, ano siya, ah, nakatumbon lang siya hanggang sa nabubulok din. Yun yun yung nagiging lupa na isinasama ko dun sa ano, sa taniman. Ah, ganun din yung mga ano, 'di ba madaming alagang hayop dito, yung mga dumi nun, pinagsasama-sama namin, minimix lang yon, siyang ano, siyang mm, pantanim namin. Ito nga, oh, ganda, oh, laki. Ano ito, murang-mura pa. Yan, tapos yung dito, yung ginawa ko din, yung luyang dilaw, sariling bunot na rin, ano, nakabunot na rin ng luyang dilaw. Di ko na bibilhin, ano. Ito yung sinasabi ko mga idol na um, kahit naman sa um, bakuran pwede. Actually yung ano, yung guyabano, kung gagamitin mo naman, kung hindi mo naman gagawing ano, yung pabubungahin na marami, yung pwede ito sa mga ano, sa mga paso, ano, pwede ito sa paso. Ah, kung kukuhanan mo din lang ng mga dahon, ano, ah, gagamitin mo pang cleansing, yan, pwede yan. Tapos yung oregano sa paso lang, yung luya sa paso lang, sili sa paso lang. Tapos yung mga ano, magugulay, pwede yan sa mga paso. Kung gusto mo makatipid, ang gamitin mo paso yung mga ano, yung mga ah, plastic at lata, ano. Saka ano, nakakabili ng ano, yung mga tanimang plastic, yung itim, black. Nakakabili nun, ah, yun. Tapos siguro naman kung saan-saan naman kayo nakakapunta, nakakahingi naman ng lupa, ano. Tapos ah, pag nakita ka ng mga basurahan, kung may malapit sa inyong basurahan, doon kayo kumuha ng ano, yung mga nabubulok. Maano yun, ma, huwag niyo lang sasamahan ng plastic mga idol. Mataba yun at ah, maganda yung pananim. Ngayon, para mas maganda sa mga ano, sa mga ah, pandilig, ano, yung pinag-anuhan, ma- masustansya yun para sa halaman. Yung mga pinaghugasan ng pagkain, ano, idilig nyo, maganda yon. Tapos yung mga pag nagsaing kayo, yung pinaghugasan nyo ng bigas, magandang pandilig, pagsama-samahan yun, ano, nakatipid ka na sa tubig, may ano ka pa, may pandilig ka pa na maganda, ma maayos. Yan. Tapos kung may mga insekto, yung mga pinag-anuhan mo sa pinggan, di ba may mga pinaghugasan, Siyang i-ano mo, ah, ibuhos mo. Diba may mga sabon-sabon yon, mga, ah, detergent o yung mga ano natin sa pinggan. Pagka basta pag kailangan mo ng insecticide, pwede yon. Pwede ding suka, ah, pwede ding binuro na suka, ano, na may sa bawang, yung gano'n. Um, maano yun, maayos yun. Ano lang, diskarte lang sa buhay para mm, makaiwas sa sakit. Ito mga idol, preventive to. Ah, ang sarap, 'di ba? Yun nga eh. Yun na nga ang problema sa atin. Ah, may mga time talaga na parang naglalaway tayo. Ano, ako nung Friday, parang, <tsk> parang may gusto akong kainin. Ano, isip ko nung ano, ano kayang ano, ano kayang masarap na pagkain nga ano, ah, naisipan ko dito kasi sa probinsya namin, ah, may mga tindahan dito na regular yung kalabaw, ano, na nagbebenta ng karneng kalabaw. Parang gusto ko nung karneng kalabaw, kaso nga lang, unang-una may, may, may ano ako, may, um, rayuma. At, ah, di ba, yung mga vlog na nakaraan ko about dun sa rayuma, ah, dun sa nakain kong sobra sa, um, ano, sa lansones na alam naman natin na may magandang epekto yan sa rayuma. Ah, yun nga, hindi naman ano, hindi naman nagtagal yung, yun nga ang kagandahan ng cleansing mga idol. Talagang ano, talagang proven. Proven talaga. Ah, unang-una, ah, pagka kung malinis yung katawan, naka-cleansing yung katawan mo, kung may dumapong sakit, hindi nagtatagal at hindi siya halos, ah, nagpapahirap ng tulad dun sa mga mahihina yung resistensya. Ano ito, um, ah, practice na na ginagawa ko kasi nga, ah, naranasan ko na, ano, nararanasan ko na. Mm, maayos. Yun nga, about sa kalabaw, wala pa naman ako nararamdaman. <laughs> Ano, nagluto ako ng kalabaw, bumili ako ng ano, ng binakbakan, ano, ribs. Parang sarap pa ako ng ribs, ano. Pinakuluan ko sa ano siya, sa bawang at saka asin. Inisip ko kasi na about sa kalabaw, yun na lang para kahit papaano, sabaw na lang yung, ah, ano, ah, iulam ko. At least, ah, lasang kalabaw na rin, ano. Pero hindi ganun yung nangyari. Ang tagal ko pinakuluan, ano, ulit-ulit na ano, na banto ng tubig. Nung kumulo na, naisip ko, sabi ko, talagang naglalaway ako, gusto ko ng Masarap. Alam naman natin pag sinabing masarap, ah, hindi siya healthy sa katawan. Ano, talaga totoo, hindi siya healthy. Dahil doon sa mga sangkap na ilinalagay natin. Yun yung ano, yun yung kalabaw, sa totoo lang, ah, red meat siya. Yung red meat, hindi yan talaga ano, ah, design na kain-, kinakain ng mga tao. At, um, natutunan lang nating kainin yan at masarap talaga. Ano, masarap talaga. Kaya yun, ang ginawa ko, hindi ko alam kung anong luto <laughs> ng ano yun. Ah, linagyan ko ng rekado. Ah, mahilig ka, actually talaga mahilig ka magluto. Ano. Ah, kaso ngayon, binabago ko na yung hilig ko ng lut-, pagluluto, ah, sa gulay naman. Ano, ah, sa mga healthy foods. Yun nga, di ba binanggit ko naman sa inyo na minsan kala natin healthy foods, ano? Kailangan kasi um, pangunawa. Ano, pangunawa. Ano ba yung healthy at saka ano yung unhealthy? Ano, kailangan, ah, nauunawaan mo yung ginagawa mo. Kaya ako, ah, inuunawa ko mabuti. Pag sinabi kong healthy, kailangan healthy talaga. Ano? Kasi kalimitan yung iba, kain ng kain, ah, gulay naman ito, healthy ito, gulay. Pero papaano naman yung sangkap? Kaya pagdating ng araw, sabi mo may masakit ng ganito, ganyan, gayon. Healthy nam-, healthy naman yung kinakain mo, bakit, ah, nagkakasakit ka pa? Bakit, mm, di, di ba na-vlog ko na, na-i-vlog ko na rin yan? Ah, dahil, ah, hindi mo naunawaan na yung kinakain mo, ah, kahit na, mm, ano, kahit na gulay, ano, pero unhealthy pa rin siya kasi nga dun sa sangkap kung papaano linuto yung gulay na yon. Ano, ako talaga pinag-aano ko yan, pinag-iisipan ko mabuti. Healthy ba yung lulutuin ko o hindi? Ayan. Katulad kahapon, may mga kasamang gulay yon pero unhealthy siya. Ano, unhealthy siya talaga kung ano-ano ginawa ko doon. Linagyan ko ng talagang napakasarap. Ano, napakasarap at mm, talaga yung mga anak ko ay ang daming kinain. Ano, napakatagal ng panahon di ko nakita ang ganung kadaming ka-, kumain yung dalawa kong anak. Talagang nakailang bulos, yung kanin namin naubos. <laughs> Doon sa asawa ko nung, um, mag-usap kami sa phone, sabi ko, ah, talagang ano, talagang marami, maraming kinain. Kasi nga, masarap naman talagang kumain kapag masarap ang pagkain. Ano, ganado kang kumain. Kahit ako, ang dami ko nakain kahapon. Ayan, ngayon, ah, tulad dun sa lansones, maghihintay na naman ako ng, ng ano, ng epekto, pero hopefully, pinapanalangin ko na sana walang epekto. Kahit pa yan ay, ano, dahil tuloy-tuloy naman yung ano, tuloy-tuloy naman yung, ah, cleansing, yung preventive na ginagawa ko. Kasi kailangan natin yung preventive. Hindi minsan, ah, maiwasan, ah, makagawa tayo ng mga bagay na hindi maganda sa ating kalusugan. Tapos kanina, birthday nung ano, debut pa naman nung anak nung kaopisina ko. Yun, ah, napadayo ng kain, <laughs> ano, napadayo ng kain at habang kumakain, ano, ah, na, inabutan pa ako ng pambaon. Ano, nagmarites ang kuya nyo, <laughs> ano, nagmarites yung kuya nyo. Yun, ah, nagbitbit pa ako. Tapos yun, yung binitbit ko, ngayong hapunan, inul-, inulam pa rin namin. Yan. Kaya ako, ang sarap ng kain ko, napakadaming ng kain ko. Kaya, um, ito ang ginamit ko ngayong cleansing, ano. Um, total, ang dami ko naman ditong puno ng guyabano. Pero yung guyabano ko hindi pa nag-start bumunga, ano. Sana, ano, pero na, ano na, nabulaklak na, sabi ko nga sana magtuloy-tuloy na bumunga na siya. At least, ah, makatikim din ng guyabano. Napakasarap ng guyabano, ano. Maasim-asim na matamis siya. Ayan. Ah, eto talaga proven tong mga idol, yung pagki-cleansing. Gumawa ka ng paraan kung paano ka maka-, makakapag-cleansing. Maraming mga prutas, mga idol, na nakakapag-cleansing din. Tulad nito, pipino. Ang pipino, ah, isa itong prutas. Ano ba ito? Pu-, prutas o gulay? Pipino. No comment. Pagka, di ko alam kung prutas o gulay ang pipino eh. Basta, yung prutas at gulay, may mga, ano yan, may mga, ah, pwedeng pang-cleansing katulad ng pinya, ano, um, tawag dito, ah, pakwan, ano, isa pang naalala ko na pang-cleansing, ah, broccoli, ah, ano pa ba? Nabablanko ako. <laughs> Ah, mag-search ka sa internet. Yan naman sa internet ko din naman hinahanap yun eh, kung paano ko nalalaman yung mga pang-cleansing, no? Ah, kakain ka na kakain niyan kasi kalimitan niya matubig yan eh. Ano, katulad to, matubig ito, no? Tapos, ah, fiber siya, ah, tagapagwalis, ano, ng mga kinain natin, ah, lalo na sa digestive system natin. Ito, ano ito, ah, fiber to. Maganda yan. Yung ano, yung red rice, brown rice, yan. Magandang ano yan. Isang tulong yan para sa-, kapag ka nagke-cleansing ka, ah, nakakatulong yan. Yun mga idol, ah, tapos, ah, papapawis ka. Siyempre pag nag-cleansing ka, kailangan magpapawis ka. Ngayon mga idol, alam nyo yung epekto? Ano, yung epekto? Yung kakaiba ng nagke-cleansing ka sa hindi ka nagka-, hindi ka nagke-cleansing. Ano, ang pagkakaiba, unang-una, Madalang kang tamaan ng sakit. Pangalawa, kung tamaan ka man ng sakit, hindi grabe. Pangatlo, ah, dahil nga hindi grabe, ang bilis gumaling at, um, ang pagkakaiba, hindi siya mas mahirap ang sakit, ano. Pangat yung su- susunod, ah, pagka nagki-cleansing ka, mararamdaman mo yon, iba yung resistensya, iba yung lakas mo. Ano, iba, iba talaga yung lakas mo. Um, mabilis kang pawisan kapag ka nagki-cleansing ka. Ano, mabilis kang pawisan, pero hindi ka napapagod agad-agad. Ano, pawisan-pawisan ka na, pero parang bago pa lang nag-i-start yung energy mo. Ganun yung nagki-cleansing. Ano, ah, nailalabas mo talaga yung toxic. Habang nailalabas mo yung toxic, ano, paakyat pa lang yung energy mo. Hanggang sa pagpawisan ka ng mas maigi. Yun yung ano, ma- maganda yung resistensya mo pagka ganun. Samantalang kapag hindi ka nagki-cleansing, hindi ka pa pinapawisan, pagod na pagod ka na. Tapos tamad kang gumalaw, ah, himatlugin ka, parang lagi kang antok, ano, ah, madali ka magkasakit. Ga- basta ganun. Tapos yun nga, malimit masakit ang ulo mo, malimit nahihilo ka, masakit yung kasukasuan mo, masakit yung mga balat-balat mo. Ga- ga- ganun yung, ganun yung ano, ganun yung, ah, mga katawan natin kapag mahina resistensya, pagka walang cleansing. Alam nyo ba na ang tamang pamamaraan lang doon pag gaganon yung nararanasan at nararamdaman nyo mo, lagi kang ma-, lagi kang nagkakasakit, cleansing lang katapat. Ito, kaya ko sinasabi, ah, nararanasan ko at ginagawa ko. Alam naman ninyo na gaano kahaba yung panahon na may sakit ako na wala akong kaalam-alam, hindi ko alam yung, ah, dapat kong gawin. Ah, umaasa ako sa gamot. Alam niyo yung gamot? Wala. Sa totoo lang, gamot wala. Nakakatulong siya na nababawasan yung hirap, yung dahil nga yung sintomas, ano, ah, nababawasan yung sintomas. Yun nga lang, lalo ka nanghihina. Alam niyo yan, pagka may sakit kayo, galing kayo sa sakit, ah, hinang-hina kayo. Kasi ang ginamit nyo, ah, synthetic medicine. Ano, synthetic medicine. Yun lang, pag talaga, ano, ah, kailangan mo, kailangan mo pa rin na talaga uminom ng tamang tubig. Ano, inom ka na inom ng tubig, tapos, um, magpapapawis ka talaga at magpapa, ano ka, magpapaaraw ka. Ako, may time talaga na kahit gaano, katulad kanina, pumunta ako doon ng, sa kaibigan ko, sa opisina ko ng ele-, eleven thirty. Ano siya, ah, mga five kilometers ang layo dito sa akin. Adi ten kilometers balikan. Hindi na ako nag-jacket. Kahit masakit yung araw, okay lang. At least, uh, naarawan ako. Dahil yun yung time, uh, pwede ako maarawan. Yun lang mga idol, uh, ano lang, talagang update-update lang din ako. Uh, wala akong vlog. Uh, nung gumawa ako nito, sabi ko sa sarili ko, uh, makapag-vlog kaya. At uh, tama-tama, iinom ako ng tea. Ito yung tea, uh, natural tea na ginawa ko. Madami to. Uh, ilalagay ko sa ref yung iba. Tapos bukas ng umaga, iinumin ko. Tapos sa gabi, pagdating ko, iinumin ko. Ito medyo mainit to. Pero yung bukas ng umaga, malamig na yun kasi lalagay ko na sa, sa ref. Ano, iinumin ko na malamig. Okay lang naman yun. Para hindi sayang yung pagluluto, uh, dinamihan ko din yung ano, siguro hanggang isang araw ko pang iinumin yun. Ano, isang pitsil to eh. Isang pitsil yun na ginawa ko. Uh, tuloy-tuloy lang muna ako ngayon kasi nga medyo unhealthy foods yung kinain natin. Bukod dun sa um, kalabaw na ma- matindi yun, matindi. <laughs> Matindi ang dalang pasakit dun sa rayuma. Sana hindi tumama. Pero kung tumama naman yun, hindi magpapahirap yun kasi healthy naman yung ano. At saka ano pala, mga idol, dagdag, uh, isang na-experience ko ngayon, uh, yung sa ano, sa um, allergy, may mga allergy kasi ako, ano, allergic rhinitis, yan, number one. Kaya nga nagkaroon ako ng sinusitis dahil nga dyan. Ano yun, uh, dala yun ng ano, ng sa uh, gerd. Kasi dahil doon sa esophagus, nagsimula yung allergy. Na, nababago. Medyo mas lumalakas na ako, hindi na ako masyadong naa-allergy. Mas malaking ginhawa na ngayon. Dito lang yan sa ano, sa pagki-cleansing, cleansing lang. Kaya sabi ko nga sa misis ko, babalik na kasi siya galing Hong Kong. Ano yun, for good dito. Kasi hiniram naman lang talaga sa akin ng hipag ko yun da- dahil nagkaroon ng ano, ng medical problem doon sa pamilya niya. Uh, kinailangan yung suportan ng misis ko. Uh, ganun din, uh, ano din naman, uh, may kapalit naman yon yung arawan na na andun siya sa mga sa dalawang taon, uh, kumikita naman siya, binibigyan naman siya ng tamang pasahod din. Kaya ano din naman, give and take yon. Uh, pero yun nga, uh, hindi na siya babalik no, kasi usapan lang naman, um, hihiramin lang dahil lang doon sa med- medical problem. Ano, okay na naman, kaya dito na siya. Sabi ko nga, uh, talaga pagdating dito, makikita niyo yung mga tanim ko, nagbago na. Kasi dati hindi naman ganun ako na uh, mahilig sa tanim na, o pinagbibigyan ng, binibigyan ko talaga ng oras yung mga tanim. Uh, kasi iba na rin yung organic. Saka mahal yung ano, mahal na rin ang gulay. Uh, kung may sarili kang tanim, Pipitasin mo lang, tapos iluluto mo lang, tapos ah, ang maganda doon, lalakas yung resistensya mo, lalakas yung katawan mo, at ang pinakamaganda doon, ah, mabibigyan mo ng magandang buhay yung anak mo at ah, may, may pamamana ka sa anak mo. Yun ay yung lakas ng katawan at um, malayo sa sakit at mm, malulusog na um, kalusugan. Yun lang ang naman ang hangad natin. Ano, yun lang ang hangad ni Kuya Arvin. Ah, kayo nga na tutulungan ko sa pamamagitan ng vlog, sa pamamagitan ng ah, mga payo ko, ah, bakit hindi ko gawin sa pamilya ko at mismong sa mga anak ko. Yun ang kaya kong ipamana sa kanila. Bye-bye at ah, God bless you. Ingat po tayo.